Clap.
Go. Go.
Hi guys! Good morning! Hello guys! Uh, welcome to my channel, Mama Susan Whitey. Like, share, and subscribe. Sa mga hindi pa nag-like ngayon, subscribe, please like, share, and subscribe. And push, click the bell button para updated ka sa sunod na ko nga video. Ngayon, magluto ako guys ng simpleng ulam namin sa hapunan, ang tahong.
Ang tahong.
Ah, kilala nyo yun guys, yung tahong. Ito yung mga ingredients ko. Oh. Oil. Oil. Luya. Yan, luya. Luya ginger. Tapos, luya dito.
Go.
Hmm, sibuyas. Ito yung panihapon namin guys. Ulam namin to panihapon. Kay ang isda, mahal masyado ang isda. Kasi mabagyo-bagyo dito. Kaya tahong ang ulam namin ngayong gabi. Kasi medyo barato lang, mamura ang tahong. Yun. Ay si kamatis. Simple lang ito naluto guys. Simple. Pati recipe, mga ingredients niya. Talagang simpleng-simple lang. Pero masarap ito. Saka masustansya ang tahong. Yan, masustansya si tahong. Damo kamakuhang benefits, benefits sa tahong. Yan. Kailangan laanin natin lutuin yung panakot. Yung mga spices, mga panakot na mga, mga sangkap. Yan. Lutuin na muna natin. Gisa muna siya. Yan ka muna, panakot ha. Kailangan maluto yung panakot para malasahan natin yung lasa ng mga panakot. Pareho lang, eh, panakot, sangkap, mga spices. Humot.
Ano? Yung mga sangkap niya. Mabango. Ano yun? Dumaan ako ah. Mga sangkap niya. Yung mga spices. Ngayon ilagay ko na yung ano yun, tahong. Hindi ko na to siya lagyan ng asin kasi may lasa na to. Kung ano to siya, maalat na. Maski di mo na lagyan ng asin, yan ang asin. Hindi, kahit walang asin to, makuan to siya. Medyo, kumbaga, salty. Ayan, alat-alat na to. Kaya pwede na walang asin. Ganyan. Tapos, lagyan ng kaunting tubig. Para may, medyo masabaw siya. May sabaw. Ayan. Meron na siyang kuan, oh. Kunti lang yung nilagay kong tubig. Pero ayan, oh, marami na siyang sabaw kasi meron naman siyang sariling sabaw niya. Kaya di ko na siya lagyan ng asin. Takpan ko na. Pakuluan hanggat sa maluto. Ngayon guys, titingnan ko na yung niluto ko. Ayan. Nagkuha na siya. Kulo na oh. Ayan oh. Ayan oh. Bumuka na oh. Malapit na siya maluto oh. Oh, sabi ko sa inyo guys, madali lang ito naluto. Oh. Madali lang siyang lutuin. Pero ang last, masarap ito talaga. Tapos masustansya ang tahong. Masustansya ang tahong. Ayan siya oh. Dito ako nagluto kasi naubusan ako ng gas. <laughs> Naubusan ng gas yung kuang ko, yung gasol ko. Naubusan. Tapos, alam nyo, ang mahal-mahal ng gas ngayon sa tangke ng gas. nine hundred plus. Ako, Ginoo. Wala akong pambili. Kaya ayan. Diyan muna. Ewan ko kung dito malakas sa kuryente. Ayan oh. Malapit na siya oh. Malapit na. Kumukulo na talaga ng kumukulo. Ewan ko lang itong lutuan ko kung hindi ito malakas sa kuryente.
Naubusan ako ng tangki ng gas. Tapos ang mahal-mahal ng tangki. Kaya hindi ako makabili-bili. Nag-uling muna ko guys. Nag-uling. Uling muna gamit ko. Takpan ko muna uli. Yan. Babalikan ko yan mamaya. Yan pa yung malunggay ko. Sasahog ko pa yan, oh. Para meron naman siyang kuan. Meron siyang dahon-dahon. Yung, yung malunggay, ang dami namang kuan yan. Daming, daming sustansya. The miracle vegetable. Miracle vegetable ang malunggay. Dami ka makukuha niyan. Lahat na lang, all in one. Andyan sa malunggay. Ayan, oh. Guys, papakita ko sa inyo yung panahon namin dito, oh. Ayan, oh. Ayan yung panahon namin, oh. Ito yung ano namin ngayon, oh. Yung itim na ng ulap. Ayan, oh. Yung itim na ng ulap. Ayun, oh.
Kay ano ba kay ay?
Ayun, oh. Itim-itim na ng ulap, oh. Ayun, may nagbabike pa, oh.
Nahibang.
Hello! <laughs> Ang kuha na, guys, oh. Kasi bukas yata yung bagyo. Ewan ko, basta bukas ata. Di nga ni bukas, Domingo. Ayan, kaya ang panahon namin, guys, oh. Oh. Ang kapal ng ulap. Ayun, oh. Nagluluto ako, guys, pero lumabas muna ako saglit. Para ipakita ko sa inyo yung ano namin dito. Yung ulap namin, oh. Oh, kita nyo yan? Itim. Yan, oh.
Kay ano ga ito mo yan te?
Kasi ini maada agad bagyo. Parating na bagyo. Ayan, oh. Si Bagyong Auring. Yun na, guys. Pumasok na ako sa loob kasi makuha na doon. Yan na yung niluto ko, oh. Yan na, oh.
Wow.
Luto na siya, oh. Luto na.
Magkukwenta na naman.
Kumakain ka nito, Kim? Kumakain ka nito, Kim? Ha?
Ah, sa mga nita ng dati pero masarap.
Kumakain ka niyan? Ha? Kumakain ka? <laughs> Kumakain ka niyan? <laughs> Kumakain ka niyan? Masarap, di ba? Ayan, luto na siya, luto na. Ayan, oh.
Nakakapira na makit makatagi.
So, masarap ito. Marasa.
Itgote ay hitagitis aray.
Oo, marasa, ano. Lalo na kung may sausaw nimo sa suka na may sili. Naku, masarap yun.
Maharang lugod.
Mm, rasa.
Marasa pero maharang.
Ngayon, ilagay ko na yung aking, alagyan ko pa siya ng paminta.
Paminta?
Para medyo maharang-harang. Ayun, damihan ko ng paminta, guys, para ma kuan siya. Medyo ma maanghang.
Kasi naadit mama.
Pasensya na kayo sa video ko guys, makuan.
Tama kain natin.
Ma ano yun? Anong tawag doon yung malikot? Kasi ako lang yung naghawak ng kuan, ako ang hawak ng kamera, tapos naghalo pa ako dito, kaya yun malikot. Wala eh, wala si Carlo eh, surrender yung taga-video ko eh.
Wow!
Yung taga-video editor ko eh.
Ano it ante? Kaya ano eh.
Ayaw, kay ma, ma, ma kuan it ha, mainit, huwag mong kaptan yan. Ayun, nilagay ko na yung aking miracle vegetable. Miracle leaves. Yung malunggay.
Ha? English?
<laughs> English? Ha?
Ay.
English ba yun, Kim?
Ewan.
Ha?
Ewan.
Yan na ang aking tahong ni tahong.
Wow!
Tahong, tahong, tahong. Ito yung ulam namin ngayong gabi. Ayan.
Ay, ano? Waray ko, ano?
Hmm?
Waray gas.
Wala eh, naubusan ako ng gas ng gasol eh. Wala akong pambili. Kaya ito muna.
Ano ito?
Ayan muna. Ayan o. Iwan kung hindi yan malakas sa kuryente.
Disaksak light.
Isaksak right here.
Ano ito?
Lumipad na.
May nahulog.
Bakit ayaw mo mapindot? Ayan, luto na siya. Ayan na yan, luto na oh. Luto na siya. Paringin na natin yung ating kuryente. I-off na natin yung ating kalan. Kasi luto na. Yan. Luto na. Tatanggalin ko na siya. Ayan na. Mamaya-maya kakain na kami ng hapunan nito. Ayan. Mukaon ba mo ingon ani guys? Kanang tahong? Mukaon ba mo? Ah, lami ni siya guys. Isawsaw bitaw kanang suka nga hang. Ah, lami ni siya. Oy, lami, lami, lami. Muna sabaw. Kuan ni hiya guys, kanang magpasuso bitog bata mo ni lami pa. Inam nga sabaw kay makagatas ni. Na magpasuso bata tapos painomon ani nga sabaw. Lami ni hiya kay kusog ni makagatas. Mm. That's it. Yan oh. Yan, yan yung si may tahong. Yan.
Ito na yun guys, ang aking niluto na ulam panghapunan namin. Ito na yun siya, ito. And so, that's it for my video for today. Please like, share, subscribe, and click the bell button para doon sa mga hindi pa nag-like, subscribe sa akin. That's it guys! Thank you for watching!